Ayan guys, magandang araw. Ayan, ito na muna ang gagawin namin yan. Kaya sa ano, C R ito. So yung area niyan, yung parte niya. So wala siyang tiles. So lalagyan namin ng tiles. Ayan yung kinating ko na tiles para ilagay dyan. Kasi nangyayari dyan sa area na yun, yung bakanting walang tiles, naiipunan ng tubig. So madulas siya. Saka delikado. So, pinatiktikan ko muna para bago lagyan ng simento na may adhesive. Bago natin lagyan ng tiles. Medyo bawas-bawasan lang ng kaunti para maganda yung kapit ng, ng simento. So, naiipunan kasi ng tubig eh. Dahil malalim siya. Ito na hindi na natanggal yung tubig. Madulas. Uh, delikado sa uh, hospital. Pinto yan. So, wala na siyang pinto. Sira na yung plastic na pinto. So, tabi na lang yan, kurtina. Ayan. Mas maganda yan kung ano talaga, palalim ba ng kaunti. Ang tiktikin mo na lang yung ano, yung mga uh, tulad ng gilid na yun, oh.
two hundred din. Ito.
Oh, makinis pa. Uh, ano yun, puro simento yata nilagay dyan eh.
Puro ito eh. Mm.
Hmm.
Wala siyang buhangin.
Kaya siguro madulas. So, nai-stack ng tubig. Laliman natin ng kaunti bago natin lagyan ng tiles. Para medyo ano lang diskarte niyan. Slanting kasi mababa yun doon para buhos ng tubig. Pag magtalsik ang tubig, hindi na siya maistakan. Medyo mababa ron para diretso ron sa drainage. Balisin mo muna para makita natin.
Ah, dito?
O, dyan mo na i-stack sa loob. Ay, okay na yan. Paano na eh. Magaspang na talaga eh. Kapit na kapit na dyan ng ano, tiles. Lalagyan na ng semento.
Yan, pwede na yan. Linisin mo na lang muna. Ito. Ito raw, boss.
Hindi rin.
Bawasan mo itong konti. Para kapitan pa yan. Medyo maano eh.
Mataas to eh.
Hmm. Tiktikin mo na lang yan. Okay na yan. Linis na lang, linis. Bibili pa tayo ng ano, adhesive. Uh, konting simento lang. Siguro mga dalawang kilong simento lang. Wala pa eh. Isang kilo lang.
Sobra yung dalawa.
Hindi naman tayo bibili ng marami kasi sayang naman. Linisin mo na lang muna. Bibili muna ako ng ano, simento uh, adhesive. So, yun muna guys.